Maliban sa issue sa West Philippine Sea, malaking hamon pa rin kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang insurhensya. Sa pagbisita nito sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro noong May sixteen, kanyang pinuri ang mga aksyon ng fourth Infantry Division ng A F P sa paglaban sa insurhensya at terorismo sa Northern Mindanao.
We have been able to minimize the impacts of the and effects of two remaining communist groups in the area, which are also declining both in numbers of uh, personnel and in the numbers of firearms. It has uh, shown you there has be, it has been shown there is a steady decline of uh, activity, terrorist activities, and it has demonstrated the effectiveness of what we have come to refer to as the whole of government approach to addressing the root causes of insurgency.
Kasabay ng paghupa ng gulo, kanyang pagtutuunan ng pansin ang mga programa laban sa insurhensya at pagpapaunlad sa mga lugar na dating apektado nito. Dahil dito, hinikayat niya ang mga sundalo na pag-aralan pa ang iba pang kakayahan na angkop sa mga hamon ng kasalukuyang panahon.
The battlefield is changing. It will go beyond traditional warfighting as we have known it. I call on you to develop the skills that are going to be required to combat these new forms of warfare, including those that extend up to the digital realm.
Hinikayat din niya na maging tapat ang mga ito sa tungkulin sa bayan sa kabila ng umano'y destabilization plot. Ayon sa Pangulo, handa ang pamahalaan na labanan ito.
I urge all of you to continue to demonstrate your loyalty, patriotism, and service to the country. And let that love of country remain as your compass in your duty to our country and to our people.
Sa pagdalo ng Pangulo sa P M A graduation ng bagong Sinag Class of two thousand twenty-four, kanya muli itong naging panawagan sa dalawang daan at pitumpu't walong mga kadeteng nagtapos. Nauna nang sinabi ng Pangulo na hindi kailangang suriin ang katapatan ng mga pulis at sundalo sa kanya, pero posible raw na mga retirado ang nasa likod nito. Nauna nang itinanggi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na mayroong destabilization plot. Itinanggi rin ng A F P at P N P na wala sa kanilang hanay ang nakikiisa sa anumang destabilization plot laban sa Pangulo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.